Inaanak, inaanak!
Eh, ano po yun?
Mamamalengke tayo ngayon. Kulang-kulang na stocks natin sa bahay.
Okay, Ninang. I'm ready.
Ang O A? Tara na!
Ano kayang bibilhin namin?
Ano po sa inyo? Ah, Catherine, ano ba nakalista dun sa listahan?
Tatlong kilo pong ribs, tapos po, um, limang delata po, tapos isang balot pong hotdog, then kamatis po, then ano po, um, sibuyas.
Ah, yun daw po. Wait, that is her.
Di ba Ninang si Ninang Rose yan?
Ah, pwede po bang pakibilisan? Ito na po. Ano?
Pabili pang isang tray ng itlog. Ninang Joy, di ba si Ninang Rose po yun, yung kapatid niyo?
Tara ka na, bilisan mo na. Baka abutin pa tayo ng ulan.